Shout out dahil sa Barangay Agayan o shout out sa Proc City. Mara.
Tama. Shout out niyo.
Ay. Shout out dahil sa mga igagaw sa militares o karo mga Castillo.
Shout out mo sa mga vlogger niyo kaila.
Shout out ni Papa Pin o Medina, Medina Vines.
Oh. Ano? Oh, idol.
Ano? Junel, asa naman ka?
Asa naman Shout
Shout out sa SANLUIS Vlogger, J M Vlogger, o Mina Vines Vlogger.
Vlogger, Jimmy Og sa taga
No vlogger, Mardex Vlog, o Good Boy Vlog.
Vlogger, Og Good Boy Vlog.
Eh, shout out
Og sa taga
Vlog Mindanao.
Vlog Mindanao po day, paki shout out lang ninyo diya Clyde Vlog.
O Clyde, Clyde Vlog.
Yeah.
Shout out Kananayon Vlog,
Shout out
Kananayon Vlog.
Kalintik Vlog.
Shout out niyo mga pamilya niyo, unsa ba?
Shout out di sa Shout out sa
Shout out sa mga ipangita na ko.
Shout out di sa
Shout out
mga igagaw sa militaries o mga Castillo.
Ug Pilisco.
Eh, kamo shout out mo, doy.
Salazar ug Villadores diya. Shout out sa mga Castillo diya. Shout out sa, sa mga Pilisco, Capino, sa mga Mendoza.
Eh, unsa shout out niyo sa mga vlog, kamo.
Shout out di sa Family Carbonilla.
Kamo, Loy. Eh.
Shout out sa